Ito yung mga machine namin, oh. Naga, ni, niyo tax ma.
还没。
Hirap mag-chopstick pag spaghetti, oh.
Shout out!
Asan na yung salad? Kan, ninya chipaya, wasa mo mayola. Kan. Ikaw nakakuha ka na ng tax mo. Wala ko na. Eh, wala pang tax to, bago pa lang, no?
Tax refund, Pansit Canton. Very good.
So, magpapadala muna tayo.
你好，需要什么吗？
Sige. Sige. So, ayun mga tol, magandang araw, magandang araw. Good news kasi uh, dumating na yung ating tax refund. Sa mga nangangarap mag-abroad, uh, pag-usapan natin mamaya kung ano yung tax refund. Papasok tayo ng trabaho. Wala tayong O T ngayong araw. Alas diyes yung pasok natin ngayong araw. Alright, papasok na tayo sa trabaho mga tol. Nandito na tayo sa company. Haba na yung buhok natin. Kailangan tayo makapagpagupit. Kaya nagsusombrero ako ulit. Ito yung mga machine namin, oh. Dito sa aming company. forty meters yung haba ng mga machine namin dito. Kaya, ayan, oh. Malalaki yung mga machine namin dito. Tapos isang tao lang yung mag-ooperate. Bawat linya. So mainit na yung panahon. Wala na masyadong ulan ngayon. Ayan, oh. Nung nakarang araw, nag-uulan-ulan eh. Maaga pa. Uh, pahinga muna tayo dito. Uh, napansin nyo kanina mga tol, galing tayo dun sa seven eleven, nag-withdraw tayo kasi kailangan natin magpadala sa Pilipinas. Uh, nagpapadala ako sa E E C. Uh, application lang, tapos isisend ko lang sa seven eleven na yung darating sa kanila. Mabilis lang naman mga tol. Naga, ni, niyo tax ma.
还没。有 了吗？
Ni me, Yola.
What time 有？
Yola.
I don't know 欸。
Oh, maybe ni how to ah.
没有，yesterday 没有呢。
Na ni kan tesha ni kan.
Yesterday baby 有，What time 有？
Yola. Oh.
Yesterday 吗？
Yesterday yo.
哎，为什么？I don't know。
Ni ka na, tesha ni ka na, ni da A T M ah. Spaghetti. Spaghetti na lang ako.
Hello，要不要吃这个？Hello，
Chiga, chiga, chiga.
来来，这个给你哦，这个肉肉大大给你哦，好大好大哦哦哦。
Oh. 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 Shishe ah. <laughs> 为什么你不知道？
不知道呢，yesterday 没有呢。
你干嘛？
Yes, yesterday 有看，but 没有。Now I don't know.
Oh. Vietnam maybe 还没有。
没有，baby Vietnam 有不定了呢，but I don't know.
等下你看你的 A T M 啊。
这个漂亮给你哦，very good, very good.
Hindi pa alam ng isang Vietnam na meron ng tax. Siguro nag-check daw siya kahapon. Wala pa daw yun sa kanya. Kaya hindi pare-parehas siguro. Mas nauna siguro yung mga Pilipino. So ngayon mga tol, ito yung pagkain natin for today. Ayan, para siyang spaghetti. Diba? Kain muna tayo. Gugutom na ako. Ah, ano siya? Fish fillet. Ito fish fillet oh. Mmm, sarap. Hirap mag-chopstick pag spaghetti oh. Ayun mga tol, at ayan, pag-usapan lang natin yung tax. Dito sa Taiwan mga tol, meron tayong mga tax refund na nakukuha. Every month of September, uh, binibigay nila yung, yung tax refund sa mga O F W dito sa Taiwan. Ang tax refund mga tol, yun yung kinakaltas sa atin kapag uh, nag-start ang taon from January to June. No? Makakakuha lang ng tax refund ang isang O F W kapag nabuo niya ang one hundred eighty-three days sa loob ng isang taon. So kaya nung dumating kami dito July twenty-three hanggang December, so hindi kami nag nagbabayad kami ng tax kaso hindi namin nabuo yung one hundred eighty-three days. Ang nabuo lang namin is one hundred sixty-one yata, something ganun. So ang nangyari, yung binayad namin na tax na yun is thank you lang. So yun yung medyo pangit sa pagdating namin dito nung twenty nineteen. Parang hindi patas kasi nagbigay ka ng tax, wala ka man nakuhang refund. No? Ayun, halos isang taon kami nagbabayad noon ng tax refund from July twenty nineteen hanggang June twenty twenty. Pero ang nakuha lang namin doon is January twenty twenty hanggang June twenty twenty. Mas maganda kung pagdating mo dito is makakabuo ka ng one hundred eighty-three days or more than. Ganun sana. Pero kung darating ka dito, uh, katulad sa amin na dumating ka ng August, ayun, uh, medyo malas-malas ka nun kasi wala kang makukuha tax refund. So mga tol, wag na natin pag-usapan dito yung kung ilang percent yung mga kinakaltas nila dito kasi sobrang hirap uh, intindihin. Uh, lalo na napakahina ako sa math. Actually, one thousand six hundred to two thousand na withholding tax. Yun ang kinakaltas nila monthly kapag konti yung mga overtime natin, no? So kapag malaki naman yung overtime mo, na-reach mo yung maximum na percent, kakaltasan ka na nila ng seven thousand N T. So yung seven thousand N T na yun, babalik naman din yun sa'yo. So ngayon mga tol, kung halimbawa ngayong taon twenty twenty-three, uh, January to June, nagbayad ka ng tax. Mare-refund mo lang yung mga tax uh, kinaltas sa'yo sa susunod na taon. So tulad nito, uh, nagkaroon kami ng tax refund January twenty twenty-two to June twenty twenty-two, yung kinaltas sa amin, yun namin nakuha, no? So ganun dito sa Taiwan mga tol, meron tayong mga tax refund na nakukuha din. Parang ano din to, parang mga cash ban. Every year may mga nakukuha ka. So ayun lang mga tol, no, uh, na-share ko lang sa inyo kung magkano yung nakuha kong tax, sabihin na lang natin na konti lang. nine thousand N T pataas ang pwedeng makuha ang tax refund ng isang O F W dito sa Taiwan. Yung iba naman yearly, nag, uh, kinakaltasan din sila ng tax. Kaya kapag yearly kinakaltasan ka ng tax, ibig sabihin pag dumating yung time na tax refund, talaga malaki yung makukuha mong tax. So kapag malaki yung nakuha mong tax, ibig sabihin malaki nakaltas nung nakaraang taon sa'yo. Ganun yun. Kaya pag mga ganitong buwan, o uh, June, uh, July to December, masarap sumahod kasi walang malaking kaltas. Yung sahod mo buong buo. Kumbaga makakaltas lang sa'yo uh, ibang mandatory expenses. Alright, pauwi na tayo. Uwian na naman. Gabi na naman. So kung napapansin nyo mga tol, no, madalas ganito yung mga vlog natin, no? Kasi yung mga ibang subscriber natin gusto rin makita yung mga lifestyle dito sa Taiwan. So kaya ginagawa ko yung mga ganitong content, no? Hanap tayo ng pagkain mga tol. Nagugutom ako, gusto ko ng masarap na sabaw. Maglugaw tayo mga tol. Lugaw. Paboritong lugaw dito sa Taiwan. Bili lang muna ako ng kape pala. Wala na akong kape sa bahay. Go-grocery lang muna ako saglit. Masarap. Kopi ko. Oh, dito na ako sa bahay.
Puta si Jim lang yun eh. Ano yan? Bakit yan? Dapat siya sa iba eh. Shout out!
Naglugaw ako. Asan na yung salad? Kan, ninya chipaya, wisa mo mayola. Kan.
Natawag pa ako sa'yo.
Sa yo, gewo kan yan eh.
Natawag pa ako sa'yo eh.
Oh, napauwi na ako eh.
Eh okay lang naman pala, pangatlo sa pangatlong laro.
Ikaw, nakakuha ka na ng tax mo.
Wala kami.
Ay, wala pang tax to, bago pa lang, no?
Bago pa eh, sinabi.
Laro tayo bukas.
Laruan niyo bukas Tagasi, babalik daw.
Babalik. Maglalaro tayo.
Oo, laruan niyo bukas Tagasi.
Laro tayo bukas, no?
Mm.
Babasketball tayo bukas. Day off ko eh. Tsaka si Aris. Day off ni Aris bukas eh.
Na, bagong tax refund, pansit canton.
Boss.
Oh.
Ang ina, bukas, nabawasan nga yung mukha natin, boss.
Di na lang nag-Napoli.
Panalo lang ng Sir Vendors.
Napoli na lang kaya tayo.
Di ka na lang nag-Napoli.
Oh, tig to two forty tayo, oh.
Panalo lang sa Sir Vendors.
Yung pito forty, may tas mo na akong babayad.
Tax refund, pansit canton. Very good.
Wow!
Kaya talaga pag Pinoy, ang
Wow!
Ay kung may tax ako, binabilan ko ng ice cream.
mahalaga, ma may padala natin yung ano, may padala namin yung pera sa Pilipinas kahit mga tuyo lang ulam
May naglibre kami ng ice cream. Ah!
Huwag niyo akong paringgan, mata.
namin dito, kanto.
Pare, sama ka sa'yo maya.
Saan?
Mag-ice cream tayo.
Ha?
Nasaan, nasaan, nasaan yung ice cream?
Yung tunay. Yung tunay.
Birthday mo pala! Oo nga pala! Happy birthday!
Nakainit na, nagluto.
Yung ano, parang masarap na mag-ice cream. Punta ice cream?
Mamaya.
Ice cream, sige, bili kayo.
Hindi, sige, sige, mamaya.
Mamaya.
Ate, ate, oh.
Bumibigay ka naman, wala nang tax refund mo. Tama.
Para ayos naman yung tax mo. Tangin lang yun.
Uy! Punta yung ice cream.
Ice cream mo, bis mo.
Kurt!
Nag oh, ito na kami, ambag namin. Oh.
Ako sa iyo.
May
Pabili ice cream.
Ice cream, dagdagan nyo na.
Tara, tara, tara.
Oh, ice cream, ice cream, oh. Ayuda. Ayuda ni ano. Sa, sa taas tayo? O, tara, sa taas.
Kailangan bawal naman yun.
Uy, dito! Ito na yung mga pinabili natin ice cream, ayan, oh. Isang vanilla, ah, masarap to vanilla, tsaka taro. Taro means gabi.
Hi guys! Tayo mag ano, mag ice cream muna. Sige, tirahin nyo na.
Bo, tara!
Wala ba?
Kaya natin sila, boss.
Mmm, sarap!
Ano ba?
Uy! Tikman mo na yung fifty mo!
Mamaya na.
Tandaan yan, tandaan.
Ha?
Ako na tayo gagas ko eh.
Hindi, fifty ako ga.